Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Balang episode na ito, ano po? Update ko po kayo sa ating kamote po, din sa labak. Oh, yan. Bali yan po matagal-tagal na rin natin hindi gaano na-update po sa inyo. Ay di sabi ko nga, ating lilibutin po ngayon. Oh. Yun. Ari ho ay yung kamote natin sa labak na may mga tanim pa rin pechay. Ah, pechay. <laughs> Talagang <laughs> pati yung pananim ay ano, ano, pechay daw ay yung may tanim na. Anong tawag din? Mais. Oh, mais. Yan, ari na ho yung ating ano dito. Oh. Yan, meron pa naman po tayo mga pambato. Bukod dun sa uh, mga iba natin doon, meron pa tayo dito. Gawa na madalas tayo, focus tayo ay dyan, kay kamatis. Ngayon, ay di ito na po. Tingin naman tayo dito. Update natin pati ito. Napakakapal nito. Oh. Ano kaya? Kumusta kaya yung ganito kakapal? Ah, ah. Ay, durong pagkakakapal. Try ho natin to. Try ng try. Oh. Nasa naga. Laman natin. Meron din ah. Yun oh. Meron din po ang ugat. Napakaugat niya. Dito ka sa kabilang side. Eh. Ito po yung update. Oh. Oh. Update sa iba nating kamote. Chuchu, ano yan? Nakakugulat ka naman ah. Oh. Ayos din oh. May laman na rin po. Yan, update po ito. Oh. Oh. Yan po, ito pa oh. Ito po naman matataas ang kama. Kaya check natin to. Ah, ah, ayos oh. Ay, kung gana rin lahat. Magkakasundo ka tao. Aba. Aba. Ay, ayos oh. Kung gana rin lahat, magkakasundo oh. Hmm. Panalo. Ano? Ah, ah, ay talaga salamat po, Panginoon. Yan, meron na. Hindi na masisiro sa malaki. Try po natin dito pa sa iba.
Ito yung dating punuan, oh, na matay. Parang iisa lang ata yun. Yan, ito. Patay din yung ano niya. Katawan niya. Wala dito tayo nakikita. Ah, meron din yun, oh. Laman na to, ah. Mm. Yun, oh. Sus Mariano. Bulok pa. Laki-laki nga, bulok. Mm. Diyan ka sa malayo. Tari kaya. Nakakatuwa po bang magtingin-tingin? Trial lang po ari. Uh-huh. Parang wala to ah. Tingnan sa kabilang side. Isa lang ata yung ating sinuwerte dun ah. Ito ah, meron uli oh. Huwag ka sana oh. Oh, yan oh. Ay, ayos. Mm. Yan po oh. Oh. Naglalaki po at gawa ng di po bagat nag uh, nagtitila na naman ang ano, ang ulan nga. Ay di ayos. Kumbaga maganda siya. Mm. Tapos po yung ating mga saging dito sa gilid. Ano kaya, kumusta na? Yun, ay yung iba oh. Yan, pareho yung mga saging oh. Tuloy naman po ito. Ito yung senyoreta. Kung natatandaan niyo po yung tinanim natin dito, senyoreta, oh, ito na po. Yan oh. Tiyo! Uh, uh. Dito, mauna. Dali, diyan. Ito po, senyoreta. Ano yan, gumalaw. Yan, ito po. Yung ating senyoreta. Panalo po. Kapal dito sa side dito. Oh. Kapal. Try, try po ulit natin dito sa bandang gitnaan. Oh. Kapal.
Ang lalaki pati ng ano niya. Ng katawan. Eh. Yo, meron. Oh. Ayos-ayos po din eh. Maganda resulta oh. Sana lang po, tuloy-tuloy lang. Ano, Chuchu? Ang lalaki ng baging niya. Baka po ito yung papasunod nating ano, harvest. Oh. Ang ganda ng talbusan niya. Oh. Nalilibang ho ako mag ano ay magkukutkot ay. Puro ugat naman yung iba. Maugat yung iba oh. Hindi rin ho talaga pare-parehas oh. Yan, sabay-sabay po natin tingnan ari oh. Palagay ko to malaki-laki, malaki ang puno eh. Yun oh. Ay, ayos oh. Ayun po. Ayos-ayos naman. Tapos po ari yung mga hulip naman natin na mais. Yan oh. Yun. Bata pa nito, nag-ano na oh. Nagpapatala na ng bunga. Yan, ito pa po oh. Mga ibang senyoreta. Maganda po at kumbaga parang windbreaker na rin po baga natin. Kung sakaling tumanim tayo dito, ah, kukover yung saging, ay di maaano po, mapoprotektuhan itong side na ito. Oh. Ito pa yung iba oh. Yan oh. Dagdag pa rin po tayo ng dagdag ng tanim. Oh, yan oh. Senyorita, buhay po naman ito. Oh. Nagpuputi po ah.
Ito pa po ang ating hukayin hanggang doon sa likod pa po ng mangga. Oh. Aba, ay sa totoo po kahit ako paikot-ikot dito sa kubo, ay matagal-tagal na rin po ako hindi nakakabaybay dito. Baka isang linggo o sampung araw. Uho. Yeah. Matagal-tagal na rin. Oh. Tapos yan po naman yung gilid. May mais na tayo dyan. Bukod doon sa mais na marami, ito pa oh. Yan. Yung mga mais po, isang straight na. Lago. Mm. Check ulit natin dito. Maliit. Hindi pare-parehas eh. Mm. Yeah, ito na po ang update sa ating kamutihan dito sa ibaba. Sa bandang kabila. Oh. Maalala ko may sag nga po pala tayo ng tibain. Tara, atin pong pupuntahan at baka ika nga makalingat ulit tayo. Oh, tara po. Ari ho yung ating saging. Oh. Yan, pwede na rin ano ho. Oh. Ay sayang, baka po ba makalingat? Ay sayang. Tapos ari po. Bakit? Naghahanap ka ng pugad, gagawaan kita. Susunod na umitlog yan. <laughs> Patak! Hmm. Titibay na po natin. Naalala ko po yung saging at gawa ng tanim natin doon sa Kametika. May saging pa nga pala doon ay.
Ayan, tataba po na rin. Hmm. Ah! Yari na oh. Meron po tayo dun saging ay paubos na rin baga. Ay di are oh. May saging na ulit tayo oh. Panalo to. Ba, ilang piling din po oh. Yan, doon tayo uli makahapay ng pangkain ay panalo na. Oh. Ayan po, ay bali dito na rin po tayo magtatapos ng episode ito. Ano po? Yan. Ah, uh, update po doon sa ating kamote na bandang dulo doon. Tapos yan, tiba po natin yung aring saging na ari. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.